Alas 6:44 ang ating oras. Kaugnay niyan, may follow-up report si RH25 Grace Sansano mula mismo dyan sa Jaen, Nueva Ecija. Come in, Grace!
Ka Jerry, pinatututukan na ngayon ng PNP ang nangyaring pamamaril sa isang barangay chairman sa bayan ng Jaen. Kaganinang madaling araw o pasado alas 12 pala ng hating gabi, naisugod pa sa pagamutan ang 41 years old na barangay chairman na si Kapitan Mark Vic Corpus Pascual ng Barangay Don Mariano Marcos sa Jaen, Nueva Ecija. At dito nga ay nagpapahangin ito sa harapan ng bahay nila nang biglang sumulpot ang isang kotse at dito pinagbabaril ang naturang biktima. Naisugod pa sa pagamutan ng biktima, subalit agad din itong binawian ng buhay. Posible anilang ginamitan ng silencer ang baril na ginamit ng mga suspek dahil hindi gaanong narinig ng mga kapitbahay. Ang biktima ay pamangkin ng nakaupo ngayong mayor ng Jaen na si Mayor Sylvia Corpus Austria. Ito ang unang insidente na naitala matapos ang filing ng COC na sa nalalapit na local at national election. Ang Jaen ang isa sa mga bayan na tinututukan ng COMELEC at PNP sa panahon ng eleksyon.
Lagi yan, ano? Lagi yan, ano? Yung Grace, yung Jaen. Matindi talaga, ano?
Yes, Ka Jerry, dahil nga sa napakaraming
Oh, eh, teka, anong oras nangyari yan? Anong oras nangyari yung pamamaril?
nangyari pasado alas 12 kaninang hating gabi.
Kanina, kanina lang.
Kanina lang yan, kanina lang yan.
Oh, sa tapat mismo ng kanyang bahay.
Kaya, yes, tapat na yung harapan mismo ng bahay niya. At dito bigla nga sumulpot ang isang Vios na kotse at ito'y pinaulanan ng bala.
Mm.
Maraming tama sa katawan ang biktima pero naisugod ba nga siya sa hospital, kaya lang agad din itong binawian ng buhay.
Sus, Maria Joseph.
Kinakalap na ngayon ng mga investigador ng mga CCTV, Ka Jerry, para nga matukoy kung sino ang nasa likod, yung may-ari ng kotse or kung ano pa ang pwedeng makuhang investigasyon.
Oo. Mm.
Yes, Ka Jerry.
Anong mga gamit na armas ng mga suspect?
Ang sinasabi ay short firearms.
Mm.
Pero isa pa rin tinitingnan. Kasi nga may silencer. Kasi hindi narinig ng mga residente yung tunog.
Aba, may silencer pa, ano? Oo. May gamit pang silencer. So may mga witness, may mga nakakita.
Actually, yung alas 12 kasi ng gabi sa Jaen, marami yung nasa loob na ng bahay talaga.
Tulog na. Oo.
Kasi alam mo na, medyo ang Jaen, mga tao dyan, medyo may pangamba, natatakot, lumalabas ng yung ganun na oras.
Oo.
Marami yung natutulog na, nakasinop na sa loob ng bahay. Pero ang pinagtatakahan nga ng mga residente, wala silang narinig ng mga malalaking putok.
Putok. Oh, yun nga, may silencer. Eh pero paano nalamang sakay ng Vios?
Yung mga salarin.
Mayroon silang nakuha na ang impormasyon natin. Kanina lang kausap ko rin si Vice Mayor Austria, Attorney Sylvester Austria, at tinatanong ko nga rin at nagpa-follow up ako sa kanila and even sa PNP, eh yun yung sinasabi na may nakuha na sa CCTV na yun.
Mm. Ah, may CCTV.
Anyway,
Oo.
so ngayon pinatututukan na bagong provincial director ng PNP sa Nueva Ecija na si Colonel Ferdinand Hermino, na ito'y malutas.
Okay. Mm.
At ito rin kasi yung kahilingan ng pamilya ng biktima at maging yung mga kababayan dyan sa Jaen dahil isa siyang barangay chairman at nasa track record, matino naman, mahusay naman ang paglilingkod nito sa kanyang mga constituents.
Oo. Oo. Mm. Kanino siya, yung itong si Kapitan Marvic Pascual, eh, kanino ba identified na partido? Bagamat apolitical, dapat eh, walang kinikiling ang political ang mga barangay, pero hindi naman totoo yun eh.
Partido ito.
Saan ba siya identified?
At pamangkin kasi siyang buo ni Mayor Sylvia Corpus Austria.
Ah, okay. Oh, so sa panig siya, sa partido siya ni Mayor.
Yes,
Mayor Sylvia.
Sylvia, yes.
Okay. Okay. Sige.
Okay, magkakaroon pa rin tayo ng mga follow-up report dyan kung ano ang magiging takbo ng isasagawang investigasyon. At may paniwala nga, at sabi nga, di ba, isang local official siya. So, bubuuin ang Special Investigation Task Group. Yan ang ating update. Ito, 25, Grace Vera Sansano. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Thank you, Grace.